Bruh. Ba't kaya ganito sila mag-jump?
Mas controllable nga kapag walang shift lock.
Mas madali bang pag ganito? Try mo dun sa down tower. Sige, mamaya, Pekor. Hoy, hoy, try daw natin sa down tower.
Nahulog ka na.
Sa gray ba? Hindi namin kaya yung gray, Pekor. Trinay na namin to ni Iskadim. Ang hirap sa CP. Ito yun, oh. Ito yun, oh. Ako tapos ko na. We, barbero. Ito, ito. Uy, mahirap to. Ano ka? Ang hirap-hirap nito eh. Uy, ang hirap-hirap nito eh. Natapos niya na daw to, Iskadim. Naniniwala ka ba? Hindi ako naniniwala. Hala. <laughs> Natapos na daw to ni Pekor.
Bye-bye.
Parang hindi totoo.
Bye-bye.
Dapat nakita natin, oh. Ako naniniwala.
Aray, sinasabi ko
<laughs> Ang hirap nito eh. Hindi ako naniniwala.
Pekor, paano mo yun nagawa?
Tapusin ko. Sige, putragis. Hoy, ang hirap. Iskadim, di ba ang hirap? What the hell? Asan na si Pekor?
Oo, hindi ko kayang ganunin ang camera ko ng ganong kabilis.
Ayun, oh, hindi ko rin kaya. What? Hala, hindi talaga kaya. Asan na siya?
Mas mahirap sa 4K.
Hoy, barbero ka. Barbero ka. Ano to? Paano?
Oh my God.
<laughs> Baka siguro.
Okay, sige nga, gawin mo nga.
Hoy,
O sige nga. Hoy, ikaw ata nag-Spiderman, Spiderman dito eh.
baka kasi dapat hindi pantay.
Mga
Say bye-bye, say bye.
Sige. Hala, oh, tingnan mo, barbero talaga to.
Mo? Hala, oo nga!
Barbero.
Natapos ko nga yan.
Paano?
Hala, oo nga, MJ!
Paano? Paano?
Hala, MJ!
Paano yun? Paano yun? <laughs> Paano yun? Bakit yan? Paano yun? <laughs> Hoy, paano yun? Hala, hindi ko kaya.
Eh,
Takto yan. Kung kaya mo, kaya ko din.
oh, nahulog. Uy, ang daya, gumanong ka lang ata eh.
<laughs>
Ang daya, Pekor!
Wait lang, wait lang. Nasa baba na. Anong nasa baba ka na?
Nahulog si Pekor.
Anong tapos na, Maduga? Hala, Maduga si Peko. Hala, Maduga. Ba't ka nandun?
MJ, madaya naman si Pekor.
Hoy, natapos na. Paano siya nakarating doon?
Nakita mo nangyari kay Pekor? Alam mo kung paano siya nakarating doon?
Ayun. Paano?
Nahulog siya galing doon, nahulog siya.
Oo.
Tapos yung karakter niya bumagsak. Alam mo yun, nababagsak yung karakter mo?
Oo. Oo.
Tapos nagdire-diretso pababa.
<laughs> Maduga. Maduga.
<laughs> Si Pekor daya.
Hoy, paano yun, Pekor? Maduga. Maduga. Saan siya <laughs> nagpadalas? Kaya pala may tricks.
<laughs> Tawang-tawa nga ako nung nakita ko.
<laughs> Hoy, Pekor, paano yun?
Kaya pala kayo, eh.
Pekor Oy, ang daya-daya mo.
Paano yun? Paano yun? Paano yun, Pekor?
Hay, ay, ang hirap nito.
<laughs> Hoy, paano yun?
Kitang-kita ko yung Pekor.
Paano yun, Pekor, ah? Dinudugas mo kami, ah. Ganun pala yung ginagawa mo, ah.
<laughs>
Ah, ganito pala, ah.
Pekor ha, Pekor ha, ikaw ba, Pekor.
Lang.
You know, you know.
<laughs>
Ayan o, dire-diretso pababa. Ganun ka lang oh. Paano yun?
Paano yun?
<laughs>
<laughs> Parang dapat dun sa gilid.
Meron tayong ginawang tama.
Hoy, maduga ka, Pekor. <laughs> Maduga si Pekor.
Oh, bakit, eh? Hindi niyo pala kaya, eh. At least ako natapos ko, kayo natapos niyo, natapos niyo?
Natapos mo, barbero ka.
Okey.
Paano niya kaya ginagawa yun? Doon siya tumatalon eh, oh. Lulula, maduga si Pekor, oh.
Oh.
Doon talaga siya tumatalon.
<laughs> Ganun pala yung tricks nito ah.
Ang duga-duga mo.
<laughs> Ganito pala yung ginagawa nyo ah.
Bahala kayo dyan, tatapusin ko 'to na maayos, ng marangal.
No, parang, ayun na, ayun na, ay, ayun na, ayun na. Oh, no. Hala ka, hala ka, no. Malapit na sana ako.
Ayan,
May sayang.
<laughs>
Ang duduga.
Ano na ako? <laughs> Okay, alam mo yung tricks. Yung isa may pakpak din.
Taktik ko, Pekor. Ganun lang pala yun.
Ayun na, ayun na. No, namatay ako. Tingnan mo, di ba sila tapos oh. Na.
Taktik Naruto. Uy, napakadaya nyo ga. Kanino ga kayo natuto niyan? Ay, kay Pekor.
Si Pekor, kaya pala. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun. No, no. Hala, tapos ko na. Natapos ko na, Iskadim. <laughs> Natapos ko na, Iskadim. Wala to, mahihina, mahihina. Mahihina, mahihina kayo. Andito na ako, nasa na kayo? Mahihina kayo. Wag lang, magpipicture ako. Magpipicture ako. Once again, congratulations on getting verified badge. Tada!
Hirap naman magpalaglag.
Hoy, natapos ko na! Natapos ko na!
<laughs>
Natapos ko na! Nandun ako sa harapan. Ayun na, ayun na! Ayun na, ayun na, ayun na! No! No! Nandun na ako sa harapan!
<laughs> Ang dadaya ng taktik kayo.
Kerry, sister ko, nandun na ako sa baba. Nakapicture na ako sa baba. <laughs>
Ano yun? Hindi ko mababa!
Tingnan mo, yung iba, tingnan mo, ganito yung ginagawa nila. Parang gusto mga tao to, gaya-gaya.
Hindi, natapos ko 'to ng normal.
Natapos na nila normal. Natapos na nila normal.
Natapos ko to ng normal. Hindi! Hindi mo to natapos sa normal.
Hindi ako naniniwala. Hindi ka makaalis dun eh.